Hindi mabunot yan, oh. Kasi talagang tunay na tumubo yung mga kanter. Ayo. Ayan, for today's video mga kanter ay manguha tayo ng kalamansi. Yan, at ng pailan-ilan. Ayan, oh, ganda ng bunga. Oh. Daming bunga ng kalamansi ni Boss Raymond dito sa lake. Yan. Yan, may ilang piraso lang pang sausawan natin sa tuyo mga kanter, pang sausawan sa inihaw nating tilapia mga kanter. Oh. Ayan, oh. Ang daming bunga ng kalamansi dito. Dito yan sa Maras Lake mga kanter. Yan, kuha tayo ng piraso pang sausawan lang. Ang daming bunga yan, oh. Ayan, oh. Yung pa, bintog. Ayan, mabintog. Ayan. Mabintog mga kanter. Oh, ayan, oh, laki oh. Oh. Bintugan. Ngayon ay palingat-lingat baga ako dito mga kanter. Gawa nung yan, mamimitas na tayo ng kalamansi sana. Yan. Ngayon ay nakita ko mga kanter. It's real pala yung ano, nakikita natin sa ating mga uh, ina-upload na mga video, picture. Ngayon, nakakita ko mga kanter nito, oh. Yan. Totoo pala to. Yung putol na puno ng saging ng sulo yan. Na tumubo dyan yung bunga. Dyan lumabas yung bunga. Oh, putol na saging yan. Yan mga kanter. Oh, ha? Ikutan natin ang camera mga kanter. Ayan, oh. Yan, totoo yan. Walang edited dyan. Oh, ayan, oh. Oh, nakita ko mga kanter. <laughs> Dito yan sa Maras Lake mga kanter. Oh, ha? Pakita ko sa inyo mga kanter. Morning mga kanter yan. First time ko lang nakakita ng gantong tumubo na saging sa puno na pinutol. Oh, ayan, oh. Yan, oh, ito mga kanter. Oh. Tingnan niyo mga, mga kanter, ha. Tu, ano, real yan. Ayan, oh. Totoo yan, oh. Oh. Ha? Pakita ko sa inyo mga mga kanter. Ayan, oh. Hmm. Diyan siya tumubo. Sulo. Sulong saging mga kanter. Oh, kahit bunutin ko yan. Oh. Hindi mabunot yan, oh. Kasi talagang tunay na tumubo yung mga kanter. Ayo. First time ko to nakakita ng ganito. Yan. Oh. Yan, oh. Dito na sa Maras Lake uli yan. Nakita ko, yan, oh. Nandito tayo sa Maras Lake. Saging ni Boss Raymond. Yan, oh. <laughs> First time ko nakakita ng ganito. Oh. Oh, ayan, oh. Oh. Kala ko sa mga picture-picture ko lang nakikita. Ito yung pinakakuha ng puso niya, oh. Oh. Ayan, oh. Hindi to dinikit mga kanter, ha. Totoong ano yan. Tumubo dyan. Dyan lumabas yung bunga niya mga kanter sa putol na saging na to. Sulo yan, sulong saging, ayan, oh. Yan, sulong saging to. Yan. Ha? Hintayin natin mahinog, tingnan natin. Mahihinog yan. Oh. Ngayong araw pa.